Nanawagan si Direk Darryl Yap sa lahat ng mga may kinalaman sa isyu na huwag magpakalat ng maling impormasyon habang hinihintay pa ang desisyon ng korte ukol sa kasong isinampa laban sa kanya. Matatandaan na bukod sa pagsampa ng nineteen na kaso ng cyberlibel laban kay Direk Darryl, nagsampa rin ng petisyon si Vic Sotto, host ng Eat Bulaga, para sa isang writ of habeas data. Ang writ na ito ay isang legal na hakbang na maaaring isampa ng sinuman na naniniwala na ang kanilang karapatan sa privacy, buhay, kalayaan, o seguridad ay naagrabyado o nanganganib dahil sa isang iligal na gawain. Si Bossing Vic ay nagdesisyon na magsampa ng mga legal na hakbang matapos mabanggit ang kanyang pangalan sa teaser ng pelikula ni Direk Darryl tungkol kay Pepsi Paloma. Ayon sa mga ulat, si Vic ay nagdesisyon na maghain ng kasong ito bilang reaksyon sa kanyang pagkakasangkot sa mga isyong lumabas sa pelikula, na hindi niya ikinasiyahan. Dahil dito, inutusan ng korte si Direk Darryl na magsumite ng kanyang sagot sa loob ng limang araw mula sa pagtanggap ng kautusan. Gayunpaman, nilinaw ng direktor na wala pang utos ang korte na nag-uutos na tanggalin ang teaser trailer na may kinalaman sa isyu. Huwag po nating pangunahan ang korte, ang pahayag ni Direk Darryl sa kanyang social media post. Ipinaliwanag din ng direktor na magkakaroon pa sila ng pagkakataon na magharap sa korte, kung saan susuriin ang mga materyales at ang teaser na nagdulot ng kontrobersya. Kami po ay magkakaroon pa ng paghaharap at susuriin pa po ang mga material at mismong teaser, dagdag pa ni Direk Darryl. Ipinunto ni Direk Darryl na mahalaga ang proseso ng korte at hindi dapat minadali o ipagpalagay ang mga posibleng mangyari bago pa man magdesisyon ang hukuman. Bagamat may mga usap-usapan at kontrobersya hinggil sa pelikula, iginiit ng direktor na ang tamang hakbang ay ang hayaan ang korte na magsagawa ng imbestigasyon at magbigay ng desisyon batay sa mga ebidensya at testimonya ng mga partido. Sa ganitong pagkakataon, nilinaw ni Direk Darryl na ang mga hakbang na isinampa ni Vic Sotto ay hindi dapat pagmulan ng mga premature na reaksyon at panghuhusga. Pinayuhan niya ang publiko na maghintay na lamang sa magiging desisyon ng korte bago magbigay ng anumang conclusion o aksyon hinggil sa kasong ito. Ang pagharap ni Direk Darryl at ng kanyang mga kasamahan sa korte ay magbibigay daan upang malutas ang mga isyong ito sa tamang pamamaraan, at nang sa gayon ay matiyak na ang mga karapatan ng bawat isa ay nirerespeto. Samantalang patuloy na tinatalakay ang mga aspeto ng pelikula at ang mga salungatan hinggil sa teaser, binigyang diin ng direktor na ang bawat hakbang na ginagawa nila ay may kaugnayan sa pagtiyak na ang proseso ay magiging makatarungan at ayon sa batas. Ano ang sa inyo sa balitang ito?